Yun mga idol, good morning. Magandang umaga sa inyo lahat dyan. Kumusta kayo? So maghalo na tayo mga idol, no? Kung napapansin nyo, hindi pa napuno. Pero puno na yan kanina. Binawasan lang natin yung isang tubo. Nilagyan natin. Yun, no? Nilagay natin sa isang tubo. Punong-puno na yan kanina. Binawasan lang natin. Tapos haluin na natin yan para dumami na naman. Mapupuno na naman yan. Napakabilis umalsa ng ice cream natin mga idol. Ano? Tapos creamy creamy siya. Kung napapansin nyo, wala masyadong bula-bula. Yan yung maganda. Yan. So mayroong nagtatanong sa atin na ang tanong niya, ayan o, ang tanong niya, pangit po ba na ibang gatas yung gagamitin? So, ang ginagamit ko na gatas mga idol, ano lang talaga, Alaska. Alaska, tapos yung powder, Milk Boy, yung nilalagay natin dito, Milk Boy. Hindi naman siguro pangit, pero mas maganda talaga yung ano, yung mga gatas talaga na ginagamit pang ice cream. Pwede tayo gumagamit ng Bear Brand. Ako nakaranas din ako gumamit ng Bear Brand. Pag walang Milk Boy na mabili, yun, Bear Brand ang gagamitin ko. Pwede yun. Yun nga lang, pagka Bear Brand yung gagamitin mga idol, hindi gaano siya umalsa yung ice cream natin. Hindi gaano umalsa, hindi gaano dumami pag Bear Brand yung gagamitin. Pero yung lasa, mas masarap din pag Bear Brand. Oo, pero hindi gaano dumami pa yung ice cream. Yun lang ang diferensya doon. Yung ibang gatas, pwede rin naman ihalo yun. Pero hindi ko pa nasubukan. Ako kasi ano lang talaga, ang gatas na ginagamit ko, Milk Boy, yung hinalo natin dito. Milk Boy. Skim milk po yun mga idol, skim milk. Pero Milk Boy yung ano niya, yung original. Yung gatas na ano yun, pinakamaganda. Kasi ang skim milk, maraming ano yan. Tatlo yata yan ang ano niyan. May first class, third class, second class. Yun. Yung skim milk na farmland, yun yung mga gatas na ano lang, ginagamit sa mga bakery. Hinahalo sa mga tinapay. Yun, skim milk. Mura lang yun. Kaya pag bumili kayo, siguraduhin nyo talaga na siyempre skim milk kasi yun. Yung Milk Boy skim milk din yan. Baka magkamali kayo pagbili. So pag yun kasi ang farmland yung mahalo natin dito sa ice cream, hindi talaga ubra. Masisira talaga. Kasi hindi siya matutunaw mga idol, hindi siya, pag inahalo mo na dito, doon sa mga ingredients na lulutuin natin, hindi siya nalulusaw. Buo-buo lang. Parang harina. Kaya pangit. Tsaka pangit ang ano lang, ang pangit lasa. Pag tinapay lang yun, pag tinapay. Hindi siya pwede sa ice cream.
Ito, Milk Boy talaga ang ginagamit dito. Sa mga liquid naman, mga gatas, tulad ng mga condense, depende na. Yung mga gatas na ibang brand, pwede naman yun. Yung mga ibang pangalan ng gatas. Yung mga murahin lang. Pero para sa akin, mas maganda yung ano, mahal. Kasi siyempre pag mahal, masarap yan. Yan yung ice cream natin, oh. Diba, ganda. Kanina maganda tingnan to, nung punong-puno pa siya. Sige, haluin natin. Antayin nyo. Pupunuin pa yan. Pupunuin pa yan. So, kailangan yung ice cream natin, ganyan siya. Pag haluin natin, walang mabula-bula. Hindi siya bumubula. Kasi pag bumubula yan, mga idol, pangit, pangit ang resulta niya. Pag tumigas na, hindi siya, ano, hindi malagkit. Hindi kumakapit. Pag ilagay mo sa cone, nalalaglag. Lalong-lalo na pag mga bata, siyempre malikot ang kamay niyan. Pagtanggap, siyempre malikot ang kamay niyan, ganyan yan. Nalalaglag. Ito, yung ice cream natin. Kaya itaob mo pa yan, ganyan-ganyan mo pa yan. Itaob mo pa. Hindi nahulog yan. Yan, may marami tayong video dyan eh. Pinakita ko sa inyo, di ba? Yung ice cream natin, tinaob-taob ko yung apa, hindi nahulog. Kumakapit. Creamy siya eh. Yan. Tapos, mayroong nagtanong dito na pwede ba na maghalo na walang asin? Yelo lang. Pwede naman, mga idol. Pwede naman. Pero yung ice cream natin na hinahalo, hindi siya maluluto. Hindi siya magiging ganito, oh. Pansin niyo? Hindi siya mag-creamy. Ano? Ang purpose kasi sa asin, mga idol, para ano, mag-creamy yung ice cream natin. Maluluto siya sa lamig. Yun po yun. Purpose dyan. Pag walang asin, pwede naman. Umalsa din yung ice cream natin, dumami, dumami din siya. Yun na lang, tulad ng sinabi ko, pagka tumigas na yon, magaspang siya, magaspang. Hindi creamy. Kaya pagdating ng, siguro, pag hindi maubos sa isang araw, pagdating ng tatlong araw, dalawang araw, ano na, pangit na yung ice cream, hindi na maganda. Sa atin, yung ganitong mga proseso, paggawa natin, kahit ilang araw pa yan, 10 araw pa yan, talagang hindi nagbabago yung ano niyan, texture niyan. Hindi magaspang yan, mga idol.
Kita nyo naman, oh. Kung ano creamy kayo. Yan. Dito gumawa. Ano siya, medyo talaga mabigat siya. Pag ganito, yung creamy. Mabigat siya haluin, mga idol. Kailangan mo pagtiyagaan talaga. Kasi kung hindi ka naman mahirapan dyan sa paghalo, malambot na mga haluin yan, hindi naman maganda yung ice cream. Diba? So ikaw rin kawawa pagka ikaw nagbibinta, no? Kasi siyempre, yung mga tao pagka matikman yung ice cream mo, sigurado hindi na babalik yan. Hindi na bibili ulit yan. So, ganun lang. So ayan, marami tayong mga ano na, marami na tayong mga subscriber na nagtitinda na rin ng ice cream. Nakakuha sila ng mga ideya. Ang dami na, mga idol. Ang dami na. Kaya nagpapasalamat sila sa mga video na in-upload ko dito sa YouTube. Na dahil sa mga video ko, nakakuha sila ng ideya. Ganito. Yung iba nga, mas ano pa, mas malaki pa sa akin. Kasi marami silang ganito, mga cart ulit. O, tapos pinapatindahan na lang sa mga tao. Yun ang pinaka ano dyan, the best. Tapos yung iba naman, mga basher, siyempre yung wala ibang magawa. Gusto nila sila lang mabuhay dito sa mundo, sila lang kumakain, sila lang mag ano. Ang sabi nila, bakit ko daw pinapakita yung proseso? Lahat na, pati ingredients, bakit ko daw pinakita? Ang sabi nila, balang araw, wala na akong maibibenta kasi puro na kompetensya daw. Puro daw kompetensya. Eh wala namang problema yung mga idol. <laughs> Dito sa amin, dito sa probinsya, pag uwi ko dito, maraming nag-ice cream dito, maraming ice cream dito. Pero sa awa ng Diyos, nakakabenta pa rin ako. <laughs> Marami pa ako suki. O, di ba? O, marami pa rin nagsasabi sa akin, bakit yung ibang ice cream? Ganun, ganyan. O, di ba? Ano lang. Wala namang mawawala sa atin. Mas pagka ganyan gagawin mo sa kapwa mo, mas marami ka pang blessing na ibabalik. Diba?
Huwag mo isipin na ano, malulugi ka, maano ka kasi marami ka ng kompetensya. Hayaan mo sila kasi sarap buhay yan. Basta yung sa'yo, galingan mo lang talaga. <laughs> Ganun lang. Yun dapat. Diba mga idol? So ito nga pala, wala palang flavor, wala pang flavor to. Yung flavor natin, ito. So ang flavor na gagamitin ko mga idol, ito liquid. Liquid yan. Oh, walang gumagamit. Sa lahat na nag-ice cream dyan, walang gumagamit ng ganito. Mahal to mga idol. Oh. Alam ko yan, yung mga nag-ibang nag-ice cream. Walang gumagamit ng ganito. Yung iba nga, hindi ko naman sa inaano yung ibang nag-ice cream. Yung iba, yung ice cream nila kasi alam ko mga idol. Nakikita ko yung ginagawa nila. Yung ibang nag-ice cream. Yung iba, diba, ito, kulay puti yan. Tapos lalagyan ng ano yan, food coloring na violet, ube. Ayun na yun. Tapos pag ibibinta na, pagtatanongin sa customer, anong flavor? Ube. Kuya, siyempre, bibili yung customer kasi kulay violet nga. Siyempre, ube. Yun pala, walang flavor yan. Ganun lang. Yung iba kasi, nagtitipid eh. Lalong-lalo na ngayon na sobrang mahal ng ingredients. Yung niyog, sobrang mahal na. Nagtitipid. Pati flavor, hindi na nilalagyan ng flavor. Kulay dilaw, ube, kulay dilaw. Yellow, ube, ang kulay. Pero wala mang flavor yan. Walang flavor talaga na totoo. Tulad nito, yung isa mangga. O, may mangga tayo, flavor. Sandish yan. You know? Ito ang napagkasarap na flavor. Ginagamit ko dyan. Tapos ube. Minsan naman, pag may avocado tayo, pure bunga yung nilalagay natin. Pure bunga talaga siya. Pag may avocado. Ngayon kasi walang ano, walang bunga. Kaya wala tayong avocado ngayon. Pas muna tayo sa avocado ngayon. Wala talaga, walang mabilihan talaga avocado. Kung mayroon lang sana, kahit mahal, bibilhin ko talaga yan. Kasi yan yung pinaka-bestseller ko na ano, yung flavor na yun, avocado. Yung mga customer ko, mga suki ko, doon sila na ano sa ice cream natin kasi avocado flavor gusto nila. Yan. So kung mapapansin nyo, yung isang tubo, walang laman, pero may laman yan, hindi nyo makikita lang kasi kunti pa lang. So pag ito, pag mapuno to, lagyan ko na yun. Ipapantay ko lang tatlo para lagyan ko na ng flavor. So magiging tatlong flavor yung ice cream natin.
Hindi talaga siya as in puno. Kasi pag puno natin ito, mga idol, pwede naman. Pero medyo ano, dito sa probinsya kasi namin, hindi ganong malakas yung ice cream. Pero minsan malakas din. Abot siya ng mga ano eh, 2 araw. Kaya mas maganda yung panay bago yung ice cream natin, no? So, yun lang, mga idol. Maraming salamat po sa inyo lahat.